Naghihinala ka ba na may espiritual na nangyayari sa paligid mo? Nararamdaman mo ba ang labis na takot at, sa parehong oras, nalilito na may kakaibang presensya sa paligid? Marahil ay ginising ka ng banal na espiritu at inilagay sa iyong puso upang manalangin ng ilang makapangyarihang panalangin ng proteksyon. Minamahal, anuman ang sitwasyon, ang video na ito ay para sa iyo. Itinuro ka ng Panginoon dito para sa isang layunin. Bago tayo magpatuloy, maganda kung i-like at i-share mo ang video para pagpalain ang iba. Maaaring pinapanood mo ang video na ito ngayon sa kalagitnaan ng gabi, natatakot sa isang kakilakilabot na panaginip o bangungot na naranasan mo, o marahil ay hindi ka makatulog. Ang iyong isip ay tumatakbo ng 1 milyong milya kada minuto. Nakakaramdam ka ng takot at takot na matulog, na naniniwalang hindi ka na magising muli. Mga minamahal, kahit na hindi ko maliitin ang mga damdaming iyon, nais kong malaman niyo na ang Panginoon ay hindi nagbigay sa inyo ng ganitong espiritu ng takot kundi ng katapangan at katinuan. Binigyan ka niya ng kapangyarihan at otoridad na harapin ang bawat kapangyarihan at pamunuan na nanliligalig sa iyo. Maaaring tawagin ka ng iba na kakaiba, kung tutuusin, tila hindi nila nakikita ang iyong nakikita o naiintindihan ang iyong sinasabi dahil hindi nila alam na ang pakikitungo mo sa mga nilalang sa anyong tao o laman at dugo ay laban sa mga pamunuan at mga kapangyarihan at mga pinuno ng kadiliman sa matataas na lugar. Mga minamahal, huwag kang matakot. Huwag matakot. Hayaang tumaas ang pananampalataya at katapangan sa iyong puso ngayon. Ang mga kapangyarihang bumabagabag sa iyo sa gabi at ang hindi nakikitang mga puwersa na nanliligalig sa iyo sa mga panaginip ay hindi maaaring madaig ka. Alam mo kung bakit? Dahil ang nasa iyo ay mas dakila kaysa sa nasa mundo. Nabigyan ka ng akses sa isang makapangyarihang pangalan na nakahihigit sa lahat ng iba, at sa pangalang iyon, Jesus, dapat yumuko ang bawat tuhod. Ito ay kinakailangan, ito ay isang kautusan, hindi isang negosasyon. Nasaan ka man, ipikit mo ang iyong mga mata ngayon at tawagin ang pangalan ni Jesus ng 3 beses. Bibigyan kita ng ilang segundo para gawin yon. Ngayong tinawag mo na ang makapangyarihang pangalang iyon, oras na para gumawa ng ilang makapangyarihang mga deklarasyon na magtatakot sa dyablo at sa kanyang mga ahente, at magiging dahilan upang ilabas niya ang lahat ng iyong mga pagpapala na ipinagkait niya. Ipanalangin mo sila ng may pananampalataya sa iyong puso, huwag mag-alinlangan sa alinman sa iyong mga salita, dahil binigyan ka ng kapangyarihan at otoridad na magpalayas ng mga demonyo at makitungo sa dyablo.
Handa na? Tara na. Tumatawag ako sa iyo, O Panginoon, dakilang guro ng universo at lumikha ng lahat ng bagay. Ikaw ang aking tagapagtanggol, ang aking kanlungan, ang aking kuta, at ang matibay na muog na aking tinitirhan. Ipinapahayag ko na ako ay iyong anak, minamahal at tinanggap. Nabubuhay ako sa iyong biyaya at nakatayo sa banal na lupa. Hindi ako matatakot na kasamaan dahil ikaw ay kasama ko sa oras na ito, at ang iyong kanang kamay ay handang lumaban sa aking mga laban. Sa makatuwid, lumalaban ako sa mga plano ng kaaway sa aking buhay sa oras na ito. Nananawagan ako sa presensya ng buhay na Diyos na liliman ako at ang aking kapaligiran. Ang lahat ng puwersa ng kadiliman sa paligid ko ay yumuyuko sa pangalan ni Jesus, sapagkat nasusulat sa mga Awit 18 oras, 44 minuto negatibo, 45 na sa sandaling marinig nila ako, susundin nila ako, ang mga dayuhan ay magpapasakop sa akin. Ang mga dayuhan ay maglalaho at matatakot mula sa kanilang mga malapit na dako. Sa makatuwid, nagsasalita ako sa iyo, mga kapangyarihan ng kadiliman, bangungot, hindi pagkakatulog, at lahat ng bagay na hindi sa Diyos sa aking kapaligiran, umalis ka na ngayon at huwag nang bumalik sa pangalan ni Jesus. Ang bawat kakaibang kapangyarihan na umaatake sa akin sa mga kakaibang paraan ay nawasak ng dugo ni Jesus. Isinasamo ko ang dugo ni Jesus sa aking sarili at sa lahat ng tao sa paligid ko ngayon. I am untouchable. Ang mga anghel ng buhay na Diyos ay nagbabantay sa aking buhay. Mahal na Diyos, kahit na nararamdaman ko ang espiritual na labanan na nangyayari, alam kong narito ang iyong presensya. Kaya naman, dinudurog ko ang dyablo sa ilalim ng aking mga paa. Iniuutos ko rin ang lahat ng kadiliman na tumakbo palabas ng aking kapaligiran bilang tugon sa presensya ng Diyos, sapagkat narito ang Hari ng Kaluwalhatian. O, itaas niyo ang inyong mga ulo, o kayong mga pintuang bayan, at kayo'y magsitaas, kayong walang hanggang mga pintuan, at ang Hari ng Kaluwalhatian ay papasok. Sino itong Hari ng Kaluwalhatian? Ang Panginoon na malakas at makapangyarihan, ang Panginoon na makapangyarihan sa labanan. Itaas ang inyong mga ulo, o kayong mga pintuang daan, itaas niyo sila, kayong mga walang hanggang pintuan, at ang Hari ng Kaluwalhatian ay papasok. Naninindigan sa otoridad sa banal na kasulatang iyon, ipinapahayag ko na ang sinumang nagbabalak na saktan ako ay mabibigo dahil kasama ko ang Panginoon. Walang masama na lalapit sa akin, sapagkat siya na nagbabantay sa akin ay hindi natutulog o inaantok. Ligtas ako sa lahat ng kasamaan.
Hindi ako sasaktan ng araw sa araw o ng buwan sa gabi. Ang aking paglabas ay pinagpala, ang aking pagpasok ay pinagpala. Ang mga anghel ng buhay na Diyos ay patuloy na magbabantay sa akin at sa aking sambahayan. Dalangin ko na ang dugo ni Jesus ay nag-aalis ng bawat sakit na inilagay ng kaaway sa aking katawan, dahil ang sabi ng Biblia sa Isaias 53:5, sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay gumaling ako. Ipinapahayag ko na ako ang tinubos ng Panginoon. Satanas, wala akong utang sa iyo. Sa makatuwid, lumalaban ako sa bawat legal na batayan na iyong ginagamit upang pahirapan ako at kanselahin sila sa pamamagitan ng kapangyarihan sa dugo ni Jesus. Ibinuhos ni Jesus ang kanyang dugo sa Kalbaryo, at ang parehong dugong iyon ay gumawa ng paraan para makalapit ako sa Diyos at makatanggap ng kapatawaran para sa lahat ng aking mga kasalanan at gumawa ng paraan para sa aking kagalingan. Kaya nga, dahil sa sakripisyong ito ni Jesus, hinihiling ko ngayon na pagalingin mo ang aking katawan. Hayaang dumaan ang iyong nakapagpapagaling na kapangyarihan sa aking mga ugat ngayon at pagalingin ako mula sa tuktok ng aking ulo hanggang sa talampakan ng aking mga paa. Panginoong Jesus, dahil binayaran mo ang halaga ng iyong dugo at katawan para ako ay gumaling, sa ngayon ay mangyaring gawin ang aking katawan sa pagkakahanay sa perpektong kagalingan na iyong binili para sa akin. Hayaan ang aking utak na mag-isip ng tama sa bawat lugar, hayaan ang aking mga organo na gumana ng perpekto, hayaan ang aking dugo ay puno ng mga tamang bagay at malaya sa mga maling bagay. Alisin ang bawat umaataking mikrobyo, virus, bakterya, hindi gumagana, at malignant na selula sa aking katawan at ibalik ang anumang pinsala mula sa mga nakaraang sakit. Ang mabuting kalusugan ay akin, ang kapayapaan ng Diyos ay akin, ang mabubuting bagay sa buhay ay akin. Ipinanganak ako upang tamasahin ang bawat mabuting bagay na binalak ng Diyos para sa akin. Diablo, makinig, walang kapangyarihan ang makalililim sa prinsipe ng kapayapaan. Kaya't nagsasalita ako ng kapayapaan sa aking nababagabag na kaluluwa, nagsasalita ako ng kapayapaan sa aking kapaligiran, nagsasalita ako ng kapayapaan sa sitwasyong iyon na nagdudulot sa akin ng mga gabing walang tulog. Pumapasok na ang hari ng kaluwalhatian. Binabaliktad niya ang lahat para sa ikabubuti ko. Sinasabi sa Awit 30:5 na ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Ipinag-uutos ko na ang panahon ng aking pagsasaya ay narito na.
Tapos na ang oras ng pag-iyak at pagluluksa ko. Ito ay isang bagong bukang liwayway sa aking buhay. Ano man ang nauugnay sa yugto ng pag-iyak sa aking buhay ay nagsisimulang magbigay daan para sa kagalakan ng Panginoon. Ipinagdarasal ko ang aking pananalapi. Hindi ako bababa. Hindi ako magmamakaawa para mabuhay. Sinasabi ng Aklat ng Malakias 3 oras 11 minuto na sasawayin ng Panginoon ang mananakmal dahil sa akin. Ang masamang espiritu ng lumalamon ay ayaw na may maipakita ako sa lahat ng gawain at pagmamadali na ginagawa ko araw-araw. Panginoon, huwag mong hayaang mangyari ang masamang planong ito ng dyablo sa aking buhay. Bigyan mo ako ng banal na proteksyon at patnubay laban sa bawat anyo ng masamang espiritu na gustong gamitin ang kapangyarihan nito sa aking pinagmumulan ng kita sa pangalan ni Jesus. Ang bawat mabuting bagay sa aking buhay na nilamon ng masamang espiritu ng mananakmal ay ibinalik sa akin ngayon sa pangalan ni Jesus. Sinasabi ng Biblia na hayaang bumangon ang Diyos at pakalat-kalat ang kanyang mga kaaway. Kaya't, O Diyos, bumangon ka at palayain mo ako sa bawat problemang nagpapabigat sa akin o mas mataas kaysa sa akin. Ang bawat espiritual na pag-atake na nangyayari sa madilim na oras laban sa akin, bumalik sa iyong nagpadala sa pangalan ni Jesus. Makinig ka, demonyo, kasama ko ang Panginoon, kaya hindi ako natatakot sa gagawin mo sa akin. Sapagkat ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot? Ang Panginoon ang kuta ng aking buhay, kanino ako matatakot? Kapag ang masama ay sumulong laban sa akin, upang lamunin ako, ang aking mga kaaway at mga kalaban ang matitisod at mabubuwal. Kahit kinubkob ako ng hukbo, hindi matatakot ang puso ko. Bagamat sumiklab ang digmaan laban sa akin, magtitiwala pa rin ako. Sapagkat sa araw ng kabagabagan, ikukubli niya ako sa kanyang kubol. Sa lihim na dako ng kanyang tabernakulo, itatago niya ako, at itataas niya ako sa isang bato. Gayon din ang mangyayari sa pangalan ni Jesus. Diyos na walang hanggan, alam kong hindi tayo nakikipagbuno laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan. Alam kong ang masasamang panaginip na ito ay mga gawa ng espiritual na kasamaan sa matataas na lugar, ngunit ipinagdarasal ko na ang aking masasamang panaginip ay matapos na ngayon, dahil hindi ako nakatayo sa sarili kong otoridad kundi sa iyo. Ang iyong salita ay nagsasaad na kapag ako ay nahiga, hindi ako dapat at hindi dapat matakot. Nakaranas ako ng maraming masasamang panaginip na naging dahilan para makaramdam ako ng takot, kawalan ng katiyakan, at kawalan ng pag-asa.
Ngunit nakatayo sa iyong salita, idinadalangin ko na simula ngayon, sa tuwing ako ay nakahiga, hindi ako matatakot. Sa halip, matutulog ako, at ito ay magiging matamis. Nagdarasal ako para sa kapayapaan sa aking pagtulog. Makakakuha ako ng tunay na pahinga at hindi mawawala ng tulog sa mga nakuha ng kalaban. Ama, nananalangin ako laban sa mga plano ng kaaway. Itinatali ko ang mga pag-atake ng kalaban sa aking pagtulog sa nakaraan. Mangyaring bigyan ako ng matamis, bigay ng Diyos na mga pangarap kapag inihiga ko ang aking ulo upang magpahinga. Dalangin ko na ang mga plano sa aking pagtulog ay masira. Mahal na Ama, Ikaw ay parang pakpak na kumukupkop sa aking mga anak, malakas na may proteksyon, malambot na may grasya. Para kang kalasag na kumukulong sa kanila araw-araw. Ikaw ay tulad ng isang korona na inilagay sa kanilang mga ulo, isang simbolo ng pagiging anak, ng pag-aari, at ng kanilang pag-ampon sa iyong pamilya. Panginoon, inilalagay ko sila sa iyong malaking pangangalaga, at ipinahahayag na sila ay sa iyo. Habang naghahanda akong bumalik sa pagtulog, pinili kong magtiwala sa iyo, Panginoon. Nagpapahinga ako sa iyong yakap, ang iyong patuloy na pagmamahal at pakikiramay, ang iyong patuloy na presensya na pumapalibot sa akin kapwa kapag ako ay natutulog at gising. Isawsaw mo ako sa iyong presensya, at palibutan mo ako ng iyong espiritu upang ako ay makapagpahinga ng malalim, batid na ikaw ay kasama ko. Sa halip ng mga bangungot, idinadalangin ko na maglingkod ka sa aking puso sa aking mga panaginip at ibalik ang aking kaluluwa. Pinipili kong magtiwala sa iyo kahit sa gitna ng aking mapanghamong kalagayan. Pinili kong ialay muli ang aking buhay sa iyong paanan. Ama, alisin mo sa akin ang anumang takot, pagkabalisa, at stress, at laging ipaalala sa akin ang iyong pagmamahal at patnubay. Dinggin mo ang aking tinig, O Panginoon, at ingatan mo ako sa takot sa kaaway. Ama, narito ako sa harap ng iyong trono na may mabigat na puso at balisang isip. Halika, Panginoon, at punuin mo ako ng iyong banal na presensya. Hayaan mo akong magpahinga at maging payapa. Hayaan mong maramdaman ko ang iyong proteksyon. Iparamdam mo sa akin na para akong nasa ilalim ng anino ng iyong mga pakpak, ligtas, nakatago, at panatag sa iyo. Tulungan mo ako, Panginoon. Ang puso ko ay nabibigatan sa mga hindi inaasahang banta na dumarating laban sa akin gayon din sa mga miyembro ng aking pamilya.
Napakaraming bagay sa mundong ito ang maaaring magpabagsak sa atin, makasakit sa atin, o magbabanta na nakawin ang ating kagalakan. Dalangin ko ang proteksyon sa aming lahat, na anuman ang mga pangyayari, mananatili kaming walang takot, nagtitiwala na babantayan mo kami. Kahit na nag-aalala ako na hindi ko sila mapoprotektahan mula sa lahat ng kasamaan sa mundong ito, nakaluhod ako na humihingi ng tulong sa iyo. Mangyaring bantayan ang aking pamilya sa tuwing aalis sila. Magpadala ng isang anghel upang gabayan sila pauwi ng ligtas, at maiwasan ang anumang pinsalang maaaring kaharapin nila. Ipinagdarasal ko ang iyong proteksyon dahil aalis din ako ngayon. Ikaw ang aking taguan, at sa ilalim ng iyong mga pakpak, lagi akong makakahanap ng kanlungan. Protektahan mo ako sa gulo saan man ako magpunta at ilayo mo sa akin ang kasamaan. Saan man ako naroroon, ikaw ay aking titignan bilang aking tagapagtanggol, ang taong lumalaban para sa akin araw-araw. Ang iyong pag-ibig at katapatan, kasama ang iyong kabutihan at awa, ay pumapalibot sa akin araw-araw, kaya hindi ako matatakot sa anumang maaaring dumating laban sa akin. Ang aking tiwala ay nasa iyo, Diyos, at nagpapasalamat ako sa iyo para sa iyong pag-ibig at proteksyon. Salamat, Panginoon, dahil ipinangako mo na poprotektahan mo ako sa lahat ng oras. Nagpapasalamat ako na ikaw ang aking kalasag, ang nagsasanggalang sa akin mula sa kalaban. Ikaw ang Diyos na lumalaban para sa akin. Gaya ng sinasabi sa Awit 28:7, ang Panginoon ay aking lakas at aking kalasag, ang puso ko ay nagtitiwala sa Kanya, at tinutulungan niya ako. Ang aking puso ay lumulukso sa tuwa, at sa aking awit, siya ay aking pinupuri. Diyos, Ikaw ang aking lakas, at Ikaw ang aking kalasag. Pinagkakatiwalaan kita bilang aking tagapagtanggol at aking tagapagtanggol. Ikaw ay isang Diyos na lubos kong mapagkakatiwalaan sa bawat laban at bawat unos. Nagpapahinga ako sa pangako ng iyong proteksyon ngayong gabi, at ipinapaalala ko sa aking sarili na walang pinsala at panganib na mas makapangyarihan kaysa sa makapangyarihang Diyos. Ama, higit sa kung ano ang maipahayag ng aking mga salita, pinili kong buksan ang aking buhay sa iyong init at proteksyon. Inilalatag ko sa iyong harapan ang aking takot, pag-aalala, at kalungkutan. Dumarating ako sa harap mo bilang ako, walang lingid sa iyo, Abba Ama, ngunit alam kong ligtas ako sa iyong mga bisig at hawak ng iyong biyaya. Salamat na sa katahimikan ng oras na ito, alam ko sa kaibuturan ng aking puso na ako ay iyong anak. May tiwala ako sa iyo na dininig mo ang aking panalangin.
Salamat, Panginoon, dahil nararamdaman ko ang iyong presensya sa paligid ko. Sa iyo, aking Hari, ang papuri at karangalan magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Minamahal, sana ay nanalangin ka ng may pag-asa. Maniwala ka na sasagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin. Kung naniniwala ka, e-type ang Amen sa seksyon ng komento. Sinasabi sa atin ng Biblia sa Mateo 21:22 na anuman ang ating hingin sa panalangin, sa paniniwala, ay matatanggap natin. At kung sinubukan ka ng dyablo na apihin ka ng may takot at pag-aalinlangan, maaari mong ulitin ang mga panalangin para sa susunod na 3 gabi sa parehong oras o mas mabuti pa, sa hating gabi, at magugulat ka kung paano ibabalik ng Diyos ang mga bagay-bagay. Ang sakit na iyon ay mawawala ng tuluyan, ang utang na iyon ay mahimalang babayaran, ang batang iyon ay babalik sa bahay. Ibig kong sabihin, higit sa lahat ng hiniling mo, darating ang Diyos para sa iyo. Mababawi mo ang lahat ng ninakaw ng kaaway mula sa iyo sa takbo ng gabi. Ikaw ay palalayain. Matatawa ka na naman. Makukuha mo ang trabahong iyon sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Kapag sinasabi ng iba na may casting down, sasabihin mong may lifting up. Huwag mag-atubiling bumalik sa video na ito anumang araw upang ibahagi ang iyong patotoo sa amin sa seksyon ng komento. Ito rin ay magpapasigla sa ibang mga mananampalataya. At kung nabiyayaan ka ng video na ito, i-like, i-share, at i-subscribe ang channel. Hinihikayat tayo nitong gumawa ng higit pa. Salamat, at pagpalain ng Diyos.